Sa gitna marami.
So magandang araw po. Ayan na po sila.
Sa gitna marami.
Ayan, marami.
Ayo! Utang na ulang.
Laki ng sipit.
<laughs>
Yan yung nasabi ko.
Laki ng ulang.
Sipit ng ulang.
Kanay kahoy. Sumabit.
Dito na yan, yaw na yan. Pagka naglipat yan, ay sasabit na naman yan.
Yan yan ay.
Marami ba huli?
Pwede na.
Parang talo ah.
Sa gitna mayroon. Ay, umalis ka naman dyan!
Yeah.
Finish line. Pag parang hindi mabubunot yan.
Ay, nakapirmis na nga pala yun, ano. Si Potlong laging kasama eh.
Ungat ka ng ungat na dito.
Ano eh?
Ungat ng ungat si Ulong, Ulong.
Eh, tanggalin.
Isang ano.
Paano eh kung magtala, ikala mo ikaw ay? Hindi natanggalin.
Hindi na, birat. Oh, janitor. Ay, ulang ngayon.
Janitor na naman.
<laughs> Ah.
Hindi ulang. Lalaki ng swahe.
Ito, inumin ko dyan. Sabi na. Yun oh. Ulam na.
Tapon niya janitor.
Ano yung isda? Ay, ulang.
Ulam.
Wala tayong ano ngayon, alimasag.
Pagsigang konti.
Konti lang. Damihan mo na.
Sila.
Nasayang na yung sinigang doon.
Oh, yan yung dadamihan ako lang. Yo! Yung mga ano, taba ng ano, janitor.
Eh, ano ito? Hindi maulang rin.
Ay lang yan.
Tapos
Ano yun eh?
Kulang yan.
Ay, wala nga pala. Akala kay ano. Sagpo.
Yo.
Laki ng janitor dalawa.
Ano ba yun?
Sumuta naman ang ulo.
Di ba nagbuo? Yung janitor ka?
Laki ng janitor ah. Pumasok ang ulo.
Pumatay. Patay. Uy!
Malay na.
Biya ililiit.
Liliit ng biyano lang mahuling malaki.
Hindi pala nagpapalaki yan.
Hindi.
Oh, nakakalabas na.
Kakapal na rin oh.
Dapat tanggalin mo na yung tali eh.
Makin eh. Okay, biya ka.
Sagit.
Uy, naman. Dito rin natin naabutan si ano. Si Lynn.
Nagyayakan eh. Abot-abot na yaya mo sa akin eh.
Lasing na ako eh.
Hindi ka pa chick shot.
Ay, di pwedeng hindi.
Wala makita ron eh kaya.
Sa Marinduque tayo. <laughs> Ay, laki ng biya oh.
Laki ng biya guys ah.
Ah, baka mabasa pa din eh. Hindi kita.
Puro janitor oh.
Oh. Guys oh, isang ulam na to. Sipag lang. No.
May sugpo na naman.
Malit.
Buhay na buhay.
Fresh, order na.
Nalay na.
Ini ka. Saan ka pupunta? Ka?
Maalis kasi pagka tanghali.
Sa gitna marami eh.
Das. 1 kilo kaya yan?
Ayun.
Meron yan ano.
Marami.